Yo! Nandito na naman si Mulong. Nakita ko nga pala yung kasama ko, naglilinis daw ng, ng makina sa pamamagitan ng system ng coffee machine. Ah, ang tindi ng makina na ito, pwede mo siyang linisin na ma- hindi mababasa
Wow.
ang kamay mo, pinipindot-pindot ka lang. <laughs> Makikita nyo dito lumalabas ang mga dumi kung paano ito gawin. Kailangan muna ng powder espresso machine cleaner. Ang powder espresso machine cleaner, isang scoop lang ang ilalagay mo ha sa portafilter ng portafilter na basket na plain.
Ah?
So yung walang butas na basket na portafilter, isang beses lang ang paglagay ng powder. Makikita nyo, makikita nyo mamaya sa machine, ayan oh, W siya. Ibig sabihin, wash.
Ah?
Ayan, nilalabas niya dito ang mga dumi ng filter at nililinis niya ang mga tube nito. Mamaya magle-letter R yan. Ito
Wow.
nga pala yung portafilter na isang ginag na dalawa ginagamit ko, at ito yung espresso powder na espresso machine cleaner. Ayan, letter R na, ibig sabihin uulitin na para hugasan mabuti ang makina. Tinawag ko si Bangali para maalala niya kung paano ang gagawin niya sa makina. Ayan, ilolong press lang niya, makita magblink ang gitna, pipindutin niya ang gitna. Ayan, ayan, babanlawan niya ng apat na beses yan pag naka auto cycle na siya guys. Auto cycle, clean cycle na siya. Kapag yan ay natapos, kusang iilaw ang mga pindutan dyan sa may machine niya, yung double espresso, single espresso nakalagay. Ayan, makikita nyo guys, oh, itim na itim, binu na ano niya yung loob ng makina, ng, yung filter mismo niya, nililinis niya. Yan ang kagandahan sa coffee machine namin na gamit. Pwede siya mano-mano, mano-mano linisin, at pwede din na ang system na ang maglilinis. Siya nga pala si Shakwat yun, si Bangladesh.
Wow.
Yun yung kasama ko. Ayan guys, umiilaw na siya. Ibig sabihin, tapos na. Ayan, makikita nyo yung dumi oh. Oh.
هذا أسود مرة.
So ayan guys, maraming salamat sa inyo. Babush!